Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, lakad-lakad po muna tayo. Ayan, mayroong manok. Lakad-lakad po muna tayo kasi maaga pa. Kailangan po nating mag-exercise tuwing umaga. Yan po ang bayabas. Marami pong hulog na bunga na hinog, oh. Kaya marami pong langaw kung minsan. Yan, pabalik-balik lang tayo sa block na ito, oh. As usual, marami pa rin hinog na mga bayabas dito sa puno. Ang dami mga kaibigan. Balik-balik lang po tayo maglakad. Maka sampung round trip po tayo, eh okay na. Yung manok na yan, doon po yan na umuwi sa aming tricycle. Napakain po yan ni Mister araw-araw. Kasama ng mga ibon. Yan ang mga ibon, oh. Yan ang mga ibon. Yan ang mga ibon. Binibigyan din ni Mister yan ng pagkain tuwing umaga. Ta, hindi na po yan takot sa tao. Sanay na sanay na po yan sa tao. Uy, Impoy, dyan ka lang at maglalakad-lakad ang iyong lola. Tahimik pa po ang uh, umaga dito dahil tulog pa ang mga tao. Ayan, bukas na po ang tindahan dito sa aming tabi. Marami nang naglalaro sa court. Yan, mayroon ng uh, tao sa court. Pero isa pa lang, dalawa. Good morning! Parang walang naglalaro ah.
Mamaya pa yan.
Ginagawa na pala yung ano dyan. Malapit na bang matapos? Wala na yung garden mo?
Wala na. Ubos na.
Ah, talaga?
Ang puno, ubos na.
Sayang naman ano? Sana nag
Tanim na lang. Patanim ulit ng bago na lang.
sana nagtira man lang kahit ano.
Lahat, lahat kasi yan gagawin.
Kahit espasyo lang na ano, 'di ba?
Gawa na sa paano na lang, sa paso na lang.
Kasi kasi, kasi yung ano, puno, mahalaga yun eh.
Mga gulay-gulay sa paso na lang.
Oo nga eh. Sino yung batang yan naglalaro? Yung isa?
Yan.
Hmm.
Tuloy yan.
Sayang ano. Dati dito may mga puno ng ano dito, no? Langka.
Yun, lang ako nga.
Pati yung langka mo, tinibag?
Lahat yan.
Talaga?
No, wala nang titira dyan. Yan, papaya na lang natira doon.
Ay. Oh, sayang naman.
Ah, hindi. Hindi pa nila naputol. Gawa ng mga pakinabangan pa eh.
Meron pang bunga?
Yan, oh, walang bunga. Oh.
Langka.
Papaya.
Ay, papaya. Grabe, ano.
Puputulin na nila yan pagka mag-ano na. Mag-flooring na.
Ilang milyon ang ano dyan?
Ayun, hindi ko alam.
Sinong kontraktor?
Si, ano, Ruby.
Ay, ganon.
Garayon.
Hmm. Padirayon pa din. Lakad-lakad nga ako. Ikot-ikot muna ako dito. Kamusta si Edith?
Ano ito?
Yan.
Yo.
Okay naman.
Okay na.
Yan mga kaibigan, ikot-ikot muna tayo dito sa aming.
Kami ngayon.
Naglalakad-lakad ba? Lakad-lakad ka mo ting umaga. Mga kaibigan, lakad-lakad muna tayo dito sa aming covered court. Makipagtsikahan tayo ng konti sa ating mga kaibigan dito na kapitbahay. Ayan. Itong court na to, halos uh, dito po ang naging uh, laruan ng aming mga anak nung sila ay bata pa. Ito daw po ay uh, project na naman to, gagawin pong stage yan. Yan, kasama po yan sa ano, lote ng covered court. Ayan, mga kaibigan. Masarap po dito maglakad-lakad tuwing umaga. Madalas po dito nagsusumba yung mga ka-senior citizen natin. Dalawang ikot lang tayo mga kaibigan, tapos uuwi na ako. Malaking bagay po kasi itong ano, makakapaglakad-lakad tayo tuwing umaga. Yung bata, oh, ang tiyaga maglaro kahit mag-isa lang siya. Ito naman yung mga kapitbahay ko dito. Yan, maraming bunga dito ay puno ng mga malunggay. Malunggay is life.
Napakaganda po nitong covered court dito sa amin. Tapos ayan, may poso po yan. Dati nandito po yan sa loob. Ngayon nilabas po yan para mapakinabangan ng iba. Kaya pag wala pong tubig dito sa aming uh, lugar, bawat kanto po yan ay meron pong poso. Kaya hindi po nahihirapan ang mga tao. Yan po ang mga construction workers sa kabila. Sinara pala yung ano, yung gate doon sa dulo at ginagawa. Yan o, mga kaibigan. Ilang taon pa lang itong court na ito ay covered court pero butas na po yung mga gilid-gilid ng bubong. Yan. Ito po yung mga pangalan. Yan po ang mga board of directors. Kasama po dyan sa board of directors ang ating Ipag Laura Apilado. Yan, halos mga kaibigan naman po yan lahat. Rules for the use of Block fifty-six covered court lifted from the minutes of meeting dated August twenty-six, twenty nineteen. Yan po ang mga rules. Ito naman po ang reminder. Yan naman po ang mga, yan po. Kompleto po yan. Dati po may mga puno po ng langka dito. Ngayon wala na.
Yan, lalabas na tayo mga kaibigan. Yan, dito po, oh, medyo madumi po ang kalsada dito at warak-warak na. Yan, maraming kalat. Pero banda po doon sa amin, wala pong gaanong kalat kasi malinis po ang mga magkakapitbahay doon. May mga panahon at oras kami para maglinis. Yan ang mga neighborhood. Malinis po dito sa aming area. Ayan na uli ang halaman ni Ma'am, ang forever. Ayan o. At ito rin po yung aming forever. Malapit na pong, ay, ayan na po oh. Yehey! Namumulaklak na si forever. Ang bilis lang po, mga almost three months lang po ang uh, forever na to. Yan, marami na siyang buko ng bulaklak. Yes, thank you Lord. Gustong gusto po yan ni Mister ang bulaklak na to kasi sobrang bango po talaga. Mas mabango pa po sa mga mamahaling pabango ang bulaklak na ito. Yung kanyang uh, amoy sobrang uh, maano, mabango. Ayan, dito na po tayo sa ating uh, munting kubo, si Impoy. Good morning, Impoy. Uy, Impoy, patingin. Poy. Patingin, patingin ang mukha. Uy, si Impoy, oh. Diyan ka lang, magpahangin-hangin ka muna dyan. Yan ang aking mga halaman, mga kaibigan, oh. Plus si Forever, yan doon. Yan. Buhay na po yung aking uh, tinanim na malunggay. Parang isang buwan lang at kalahati ito. Ayan na po. Pinutol ko po yung ibang sanga dahil uh, nanilaw yung mga dahon ng nakaraang araw. At ito naman po yung ating photos. Photos, photos. Tapos ayan po yung bunga. Itong bulaklak na yan. Itong ating dapo, oh. Tapos, Impoy, alis dyan. Ito yung ating mga Bougainvillea. Yung puti na lang ang ano, na iba na may bulaklak. Itong pink ay lavender. Ay, hindi. Yung uh, dark pink po ito. Parang fuchsia pink. Tapos ito, salamat naman at nabuhay sila. Hindi ko po alam kung bakit namatay. Siguro naihian ni Impoy yan. Yan mga kaibigan, ang ating mga halaman. At si Impoy na mabait. Kamusta ka naman, Impoy? Kamusta naman ang Impoy namin? Hoy. Upo, upo lang, Impoy, upo. Upo, Impoy, upo. Upo na, Impoy. Upo na. Yan, upo lang, ganyan. Uy, ang bait ni Impoy. Matalino din ito si Impoy na aso. Kaya lang, parang uh, twelve years old na yata ito si Impoy. Malapit na itong mawala. Ganun lang naman yata ang uh, lifespan ng uh, aso. Hindi talaga sila tumatagal gaya ng tao. Diyan ka lang, Impoy, ha. Mamaya na tayo papasok. Diyan ka lang. Yan mga kaibigan. Isa pong magandang magandang umaga po sa inyong lahat at nawa po ay nasa mabuting kalagayan po tayo. Ako po ay uh, nakapaglakad-lakad na, nakapagchika-chika na rin sa mga kapitbahay. Yan po ang mga sasakyan. Dito po sa amin ay uh, parot pa rito ang tricycle kaya hindi nahihirapan ang mga pasahero. Yan po, medyo makulimlim po ang uh, umaga ngayon dahil magdamag po na umuulan-ulan. Kaya medyo malamig po ang uh, klima ngayong umaga. Hanggang dito na lang mga kaibigan, itong aking uh, video for today, itong aking uh, vlog for today. Mag-ingat po kayo palagi at lagi po tayong manalangin sa Panginoon at lagi po tayong uh, magbasa ng salita ng Diyos. Manalangin po tayo ng may pananalig sa Panginoon upang sa ganon marinig po ng Diyos ang ating mga dalangin. Kaya mga kaibigan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong uh, panonood at sa inyong suporta. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.